Buhay pa, buhay pa? May ano ba kaya?
Umalis po yung kasunod kasi lilinisan po, medyo messy dahil may regla daw po siya. So nakita naman po ng kapulisan natin, may dugo nga po sa kanyang puwet, pero hindi po ganun karami. Tinawag po nila yung ating maglilinis.
Ayon po sa ating mga kapulisan, nung ito ay kanilang na-rescue, nakita po nila ito sa ilalim ng lababo na may nakalagay na tissue paper sa kanyang bibig, may umbilical cord pa daw po at meron ding placenta pa. Kaya agad po nila itong uh, dinala sa ating pampublikong ospital.
We all don't know na merong baby. Kasi nga, hindi naman ako talaga lumaki. As in, lumaki na kung paano maging buntis yung isang tao.
Ang alam ko lang talaga sa sarili ko is I want to go dumi. Magdumi lang. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Bigla lang siyang lumabas. And ayun, hindi ko alam gagawin ko.
May iba pa po silang pinuntahan pero dito niya po talaga napili. Siguro po pangatlong stopover po nila itong gasoline station kung saan po nangyari yung incident.
Nilagay ko lang siya sa lababo. Nilinis. Abang umiiyak. Kasi hindi ko alam gagawin ko. Tapos buhat ulit. Ikot-ikot. Di ko alam gagawin ko. Tapos baba. Ayun, tinititigan ko lang. He's a cheater eh.
Nakakabigla talaga eh. Kasi parang sa akin ba talaga yun? Pero alam ko sa sarili ko hindi. Hindi naman ako like mananakit. Alam ko sa sarili ko na parang nakakabastos din yun sa nanay ko. Sa kapatid ko, mayroon akong babae na ano, na kapatid.
Malaki yung pagsisisi ko kasi hindi ko naman naranasan yung ganitong sitwasyon sa buhay ko. And alam ko naman sa sarili ko na mahirap yung ganitong situation and I don't want to go back here again.
Siya ay nailabas na natin sa pub- pub- publikong ospital kung saan po siya na-admit for thirteen days. Nasa maayos na po siyang environment ngayon dahil po ang kanyang foster parents naman ay accredited ng D S W D N C R.